Okay, magandang gabi mga bossing, no? So, for today's video ay kukontakin natin yung <clears throat> uh, receiver natin sa Cebu City kasi uh, kakatext lang sa akin ng shipper na ando na daw yung manok. So, tatawagan natin. Kukonfirm natin. So, ito, nag, nagri-ring na mga idol. Ayaw sumagot. Yan, nagre-ring. Ito yung receiver sa Cebu, yung uh, handler. So, tinext ko yung shipper kung nandun na daw yung manok, sabi, na-receive na daw.
The number you have dialed is now unattended.
So, ngayon, kailangan malaman natin, confirm natin, no?
Please try your call later. The number you have
Papakita ko sa inyo kung gaano nga ba ka-legit na yung manok natin nakakarating ng Cebu kasi maraming uh, nagsasabi na baka hindi makarating. <clears throat> So, ayan, tat tatawagan natin ang tatawagan. So, baka may trabaho to guys. Pero, tatawagan pa rin natin hanggang makausap natin yung ah, receiver. So, ayan, nagre-ring.
the number you have dialed is either unattended or out of coverage area.
So, wala na signal.
Please try your call later.
Babalikan natin ulit mamaya-maya.
The number you have dialed.
Pang-apat na tawag ko na to. Hello?
Ah.
Magandang gabi, boss. Uh, G T P Game Yard to. G T P Game Yard. Tanong ko lang, boss, kung na-receive nyo na po ba yung apat na manok?
Ay, oo, kaga, kahapon.
Kahapon pa po.
Oo, yung, nga, kuhan. Kahapon pa na-receive.
Ah, okay, boss. Salamat. Ah, kinonfirm ko lang.
Ah, okay.
Okay, thank you.
Ah, sige, sige. Ah, thank you.
Ayan mga boss. Receive na po yung pinadeliver natin from Nasugbu, Batangas to Cebu City. Ah, apat po na manok yon. Ah, papuntang twenty-four Warrior Game Farm. So, yun lang mga idol, no? So, itong video na to, itong video na to, Uh, ang, ang purpose po nito ay para naman malaman ng ating mga viewers kung kung gaano ba kalayo yung inaabot ng manok ng G T P Game Yard. So umaabot na po siya ng Luzon, Visayas, Mindanao. So kaya doon sa mga gustong magpasabay sa atin, lalong-lalo na sa Nene Aguilar Game Farm, no, dahil uh, ano tayo diyan, legit uh, ano tayo diyan, legit na client, no? So uh, napaprioritize tayo pagka kumuha tayo sa G T uh, sa Nene Aguilar Game Farm. So ang kagandahan mga idol, kasi kilala na po tayo doon sa Nene Aguilar. So na pinagbibigyan po tayo kung ano yung gusto natin kunin, kung ano yung gusto nating linyada. At syempre yung bagong champion nila ngayon, no? So kaka-champion lang nila, at yung gamit naman nila ay yung uh, Dark Allen mga idol. So ayun, i-contact nyo lang ako, no? Uh, kahit mag-message kayo or tumawag kayo sa ating uh, number na nakalagay, andyan naman pagka nag-view kayo, andyan naman po lahat ng details sa gustong magpasabay. So itong uh, video ito, ang purpose talaga nito is para po malaman ninyo na uh, kahit Mindanao po at Visayas ay kayang-kaya po nating maghatid ng mga quality manok sa mga gustong mag-upgrade, no? Kung mag-upgrade kayo ng mga, syempre, mga manok ninyo, at dahil gusto nyo mag-import sa mga legend, syempre alam naman natin kung gaano ka-legend yung Nene Aguilar Game Farm. Simula pa ng una hanggang ngayon. So kaka-champion lang po nila ngayon, gamit nila yung mga Dark Alley nila. Then syempre, kung gusto nyo magpasabay, marami tayo. Kasi yung kumuha sa atin sa Cebu City, yung tinawagan natin, yung tinawagan natin ngayon, ah, Cebu City po yon mga idol, no? So, nagpabili ulit siya sa atin ng Dark Kelso. At uh, kumuha din siya sa atin ng Battle Cross ng uh, Tornado Hats, nakakross sa Jugod Gray. So yun, baka merong taga Cebu na gusto magpasabay, ah, makakasabay po kayo. Lalong-lalo na sa Nene Aguilar Game Farm kasi nakaschedule po ako next week. Pupunta po ako kasi kukunin ko yung mga Dark Allen na order ko. So yun lang mga idol, yung video natin. Ah, uh, sapat na siguro yon mga idol para mapatunayan ko sa inyo na nakakarating po kahit sa Mindanao at Visayas yung manok ng G T P Game Yard. Alright, so bye-bye!